Pangarap mo rin ba magkaroon ng sariling sasakyan? Panoorin to kung ano-anong klase ang iyong gagawin um, to have your vehicle in your possession. Oh my gosh, mga lods, nag-renew ako ng tabs ko sa sasakyan. Pag bago pa lang sasakyan, mahal talaga. I know mahal, pero hindi ko gaano ka, uh, I wasn't expecting that much. So, almost four hundred ang pag-renew ng license plate tab. Bayad-bayad na. <laughs> Ito guys, five steps na kailangan mo to keep in mind if gusto mo ng sarili mong sasakyan. Kasi dito ka mamumulobi sa kababayad. Una, yung um, car payment. So kung ka-cash mo siya, mas maganda. Kung hulog-hulugan naman, huhulog-hulugan mo naman, okay naman. So pangalawa, car insurance. So dito sa Amerika, kailangan ng car insurance. Kung wala kang car insurance, you will be penalized. So pangatlo, car warranty. So sa dealership, you can buy car warranty. Kasi ang insurance at saka car warranty, magkaiba po yan. And then, pang-apat, kailangan mo ng car maintenance. Yan. Siyempre, yung paggagasolina mo, pag, pag oil change mo, ay maintain mo yung pag-vacuum mo sa loob, paglilinis-linis, para palaging maganda. Kina-car wash yan. At saka, pang-lima ay car registration. So, babayaran mo yung registration ng sasakyan mo every year para hindi ka hindi mapaso. So, yun nga ang ginawa ko ngayon, yung panglima, yung car registration. The more na bago ang sasakyan mo ay mas mahal siya. So, this is the first year na rin rinenew ko yung sasakyan ko sa pangalan ko. Oh, Diyos ko. Nalula ako. Mahal-mahal pala. <laughs> Pero okay lang. At least may sasakyan tayo at saka uh, may trabaho tayo, nakaka-afford tayo ng sasakyan. Kasi kung wala akong trabaho, I cannot afford the sasakyan. Um, yung luma na lang gagamitin ko. Sabi nga ng registrant uh, lady dito sa pinagrenyuhan ko, sabi niya, alam mo ako, kung kakarag-karag na yung sasakyan ko, lumang-luma na. Hindi na makakarag-karag, pero luma na, in a good condition. So, yun din ang ginagawa ko. So, ang asawa ko lang ang gusto ng every ten years magbago ng sasakyan. Sabi ko, okay pa, kahit thirteen years pa yan, okay pa kasi makintab pa naman, gumagana pa lahat, palaging malinis. So, yung fifty thousand dollars mo, makakatipid ka ng sasakyan. O, ilang taon mo na yung pag-iipunan na fifty thousand dollars sa sasakyan. Buti nga itong sasakyan ko medyo mura. Subaru, mas mura <laughs> kaysa sa Ford. Oh, Ford Mustang gusto ko rin. <laughs> Ayan po.
Kayo ba, magkano ang binabayaran nyo every year sa pag-renew ng tabs nyo? Uh, vehicle registration renewal. Ayan mga lods, ang breakdown or itemized ng pagre-renew ng sasakyan every year. Sa kon pa lang yan, sa registration or sa tab.